Umpisahan na natin ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakasama natin ngayon si Jose Dindo Soriano na humingi ng tulong para sa kanyang tiyuhin na si Alfredo Herrera na nabangga habang patawid sa National Road Highway sa Pilar, Sorsogon at ngayon ang kailangan operahan dahil sa nabaling paa. Tatay Jose, pwede niyo pong makikwento sa amin kung ano po itong nangyari po sa kanya?
Nung October fifteen po, nabangga po si tiyuhin ko po ni ang driver po si Rico Batalier po. Ngayon po ma'am, nagkasundo kami na ipapagamot niya.
Hmm.
Pag kuwan po,
Nabangga ng ano po? Ano po yung minamanehong sasakyan? Paano po nabangga ito pong tiyuhin nyo?
po, opo.
Opo.
Ang dala niya pong sasakyan, yung Hiace Grandia uh, van, nabangga po yung tiyuhin ko habang tumatawid ng kalsada po.
Mm-hmm. Opo. Okay. So pedestrian po itong tiyuhin nyo.
Opo, opo ma'am.
Tapos ito pong nakabangga, kumusta po? Mabilis po ba yung pagpapatakbo?
Sa tingin ko po, matulin yung patakbo niya po ma'am, dahil nayupi yung bumper niya at saka yung windshield ma'am.
Opo. So yan po yung tiyuhin nyo. So nabali po yung kanyang paa.
Opo.
Saan po ito na nangyari?
Sa Salvacion Pilar po.
Sa Pilar, Sorsogon.
Opo.
Nung nangyari po itong pagkakaaksidente po sa tiyuhin nyo, kumusta? Tumulong naman po ba itong inirereklamo nyo kahit nung araw na yun lang or ni piso po wala?
Nag, nagbigay naman po siya ng one six po nung gabing na-aksidente po.
Okay, yun yung paunang tulong.
Opo.
Aside niyan, wala na pong nangyari.
May mga kasunod naman po na binibigay siya.
Okay, so ibig sabihin po, tumutulong naman or tumulong naman po itong nakabangga.
Opo, ma'am.
Tapos, ngayon po, kumusta na po itong tiyuhin nyo?
Uh, ang gusto ko ipaputol na kasi baka po dapuan ng ibang sakit po.
So, dahil doon sa pagkabali ng paa ng tiyuhin mo, kumusta po? Hindi na siya makatayo? No, naka-wheelchair na lang po ba itong tiyuhin nyo? Or talagang nakahiga na lang?
Wala po. Opo, higa po lang.
Dati ano po yung trabaho nitong si tito nyo?
Ah, wala po yung trabaho, ma'am. Sariling kayod niya lang po, ma'am. Alam.
Sariling kayod, mag-isa lang po ba siya sa buhay or meron po siyang pamilya at asawa?
Opo. Mag, wala po, ma'am. Ah, mag-isa lang po siya sa buhay po.
Okay, binata.
Binata po.
Uh, paano yan? Siyempre mag-isa lang siya, though meron naman po siyang mga pamangkin katulad mo.
Opo.
Paano po yung pang-araw-araw niyang pangangailangan?
Minsan, nakikipagtatanim ng palay.
Opo.
Papatandan po siya, ma'am.
Nagpapatandan. So meron po siyang palayan.
Opo. Wala po. Sa ibang...
Ah, siya po yung binabayaran para magtanim.
Opo.
Dati.
O, opo.
Ngayon po, as in wala na siya ng hanap buhay. Paano po yung pang-araw-araw niyang pangangailangan? Saan po siya kumukuha? Meron po bang tumutulong sa kanya?
Minsan po, sa bahay, napunta po siya sa amin.
Napunta. Akala ko po inakahiga na lang po itong si tatay.
Opo. Eh, sa ngayon po, ma'am, noon, nung hindi pa.
Opo. So ang tanong ko po ngayon po, tay, paano na siya? Siyempre, hindi na siya makapaghanap buhay. Paano yung pagkain niya? Binibigyan niyo na lang po.
Opo. Dahil nandun po sa nanay ko po. Naka, uh, opo.
Ah, doon po siya nakatira sa nanay po ninyo.
Opo.
So, yung nanay niyo din po yung nag-aalaga.
Ngayon. Yung pamangkin ko po, ma'am. Kasi yung nanay ko po, seventy-six years old na po.
Kapatid niya po itong tito mo.
Opo.
Ngayon, dahil yung nanay niyo po yung nagsisilbing nag-aalaga sa kanya, kayo din po tulong-tulong.
Opo, ma'am.
Gaano kahirap po yung buhay na nakikita niyo po yung tiyuhin niyo na ganun po yung sitwasyon?
Mahirap po, ma'am, yung sitwasyon. Kaya nga lumapit po ako dito po sa inyo, ma'am. Gusto ko pa kuwan yung tiyuhin ko po na maputol na yung paa kasi baka po ng ibang sakit po.
Ka-close niyo po ba itong tiyuhin niyo tayo?
Opo, ma'am.
Sobra. Kaya pala damang-dama ko po yung kalungkutan niyo po at kagustuhan niyo po na mapaoperahan.
Opo.
Malakas pa po siya. Kumusta po itong tiyuhin niyo? Matulungin din po ba?
Opo, matulungin po yan, ma'am.
Mabuting tito?
Matulungin po siya, ma'am.
Yung kagustuhan niyo pong putulan ng, paputulan na lang ng paa yung tito niyo, alam po ba niya?
Hindi lang po, ma'am, kam- ako kami ang may kagustuhan, pati siya po.
So, ang importante ay siya mismo gusto niya dahil gusto niyang gumaling.
Opo, opo, opo.
Apo. So, ang kagustuhan po ninyo ay matulungan po kayo. Ito pong kinakailangan po na operasyon para po sa tito nyo ay mangyari po sa tulong po ng Ako Bicol.
Opo, maoperan. Opo. Opo, ma'am.
Opo. So, dahil po dyan, Tay, nasa linya ng telepono ang uh, van driver na nakabangga dito po sa tito nyo para at least bago po tayo humingi ng tulong sa iba, eto po munang may responsibilidad sa pagkakabangga po sa tito ninyo.
Opo. Opo, ma'am.
Magandang hapon, Rico.
Magandang hapon po.
Opo, Rico, andito yung pamangkin nitong nabangga mo uh, na aksidente nung doon sa may parte ng Pilar, nabangga mo na itong tito ni Alfredo.
Alfredo.
O, kumusta po? Ano po ba yung obligasyon or tulong po na pwede po po niyong ipaabot para po naman makatulong po sa kanila?
Actually, ma'am, nagbibigay na kami ng kung anong kailangan nila pagdating sila ng gamot, binibigyan namin. Kung may check-up, binibigyan namin ng pera lang pang pa punta sa ospital.
Mm-hmm. So, nagbigay na, nagbigay naman po kayo at hindi niyo pinabayaan.
Ay, hindi naman pwede namin pabayaan. Opo, opo, opo. Alam naman nilang yung asawa niya ang binibigyan namin.
Ah, parang, parang yung binibigay mo, sir, kulang naman po yun eh. Isipin mo po, Pilar to B R T, bibigay ka po isang libo. Kulang pa nga yun ni Arkila ng tricycle. Nung nakaraan po, November fourteen, nagpa-check up po kami, walang doktor. Tapos po, binigyan mo lang ako two fifty. two hundred fifty po yun.
Grabe naman, two hundred fifty?
Tapos po yung billing, sir, na linakad ko sa B R T, eighty thousand six hundred thirty-five po yung billing ng tiyuhin ko po. Wala ka po doon na itulong. Yung mga gamot mo po na binibigay, yung nakalabas na yung tiyuhin ko po.
O, Rico, napakinggan mo Rico, sobra naman, two fifty. Saan naman aabutin yung two fifty? Mag-aarkila pa sila ng sasakyan, kakain pa, syempre maghihintay pa ng doktor, magpipila.
Ma'am, ma'am,
Saan aabot yung two fifty?
hindi kasi, hindi, yung asawa niya po ang naka, naka-Gcash yung binibigay namin, naka-record yun.
Rico, uh, sa tingin mo ba mag, uh, magrereklamo itong kapamilya ng biktima na nabangga mo kung talagang ibinibigay mo yung pangangailangan nila?
Ma'am, naka-Gcash po sa asawa niya po yung binibigay namin na pera. Kung ano hinihingi po nila, binibigay po namin.
Opo, naka-Gcash nga po yun. Nakalista po yun, sir. Nakalista lahat ng binibigay mo, ini-Gcash mo po.
O, kumusta yung ipinapadala through GCash? Nakatulong ba or talagang kulang na kulang po?
Kulang po, ma'am. Kulang.
Kulang. Nasa magkano po yung gini-GCash nila?
Opo. Ah, tulad po kanina yung sinabi ko, one thousand, two thousand, one five, yun lang po, ma'am.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sunod-sunod naman po yan.
Hindi po. Minsan po, pag, pag may follow-up check up po,
Ma'am, nag, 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 Nagbibigay kami, ma'am, pag humingi lang po sila.
Ah, nagbibigay kayo tuwing umihingi sila.
Opo, opo.
Opo, pero sa tingin niyo po ba yung ibinibigay niyo, kailangan pahingiin nila? Or yung binibigay niyo naman po ay sapat naman sa pangangailangan para sa gamutan, sa pagkain ng pasyente?
May binibigay naman kami allowance dun sa ano.
Meron ka bang trabaho or negosyo?
Driver lang po, driver.
Purely, isa kang driver. Paano yan, Tay? Kasi sinasabi niya, nagbibigay naman through GCash, sabi niya nga one thousand, two thousand. Nababanggit niyo na talagang kulang.
Yeah, gusto ko na, ma'am, ma'am, huwag lang ano, mga mag-settle na lang po kami sa police station may pag-oras, pag available po this, this weekend.
Hindi, hindi, hindi na dito natapusin na natin to dito kay ma'am.
Makapag-usap kami doon sa police po.
Doon tayo magsisettle. Paano yung tiyuhin ko? Kaya mong ipaputol yun? Hindi ka nga tumulong doon sa magkano yung billing namin. eighty thousand? Ako lang naglakad noon.
O yan, Rico. Kasi noon sana, sir, okay lang sa inyo na magsettle sa P N P.
Opo, binabaliwalaan niya na po.
Binabaliwala. O, Rico, paano yan, Rico? Ah, gusto na ni sir, dito na lang kayo magkausap para magkasundo din kayo kasi parang doon na sa P N P, parang binabaliwala nyo daw kung ano yung napag-usapan ninyo. Nagkaroon na ba kayo ng kasunduan?
Hindi naman po, ma'am.
Wala pa.
O, verbal.
Ah, verbal lang po, ma'am.
Verbal lang yung napag-usapan nyo dahil sa tingin mo, okay naman mag, magbibigay kung ano yung pangangailangan pero at
Verbal lang po. Okay, opo. Opo. Dahil siya mismo nagsabi na ipapagabot niya uh, sa lahat ng gastusin sa kanya.
nagkaroon na po ba ng quotation sa ospital kung nasa magkano aabutin yung pagpapaputol ng paa?
Wala pa po, ma'am.
Wala pa. Pero sa tingin mo talagang malaking perang kakailanganin?
Wala pa. Oh, dahil yung hindi pa nga putol, ma'am, pas ng eighty thousand yung billing namin doon.
Ni piso walang binayad ito para sa billing.
Sa billing po, wala.
So, paano yan, Rico? Ang gusto ni sir, dito magkasundo na kayo. Sa magkano ba yung pwede mong maitulong? Kasi doon pala sa pagpapa-ospital pa lang, wala ka nang naibigay ni piso. O ngayon kakailanganin ni paputol, sino ba yung gusto magpaputol ng paa? 'Di ba? Wala. Pero nangyari ito dahil sa aksidente. Okay? So Rico, ngayon, tanungin ka namin, tutulungan mo ba ito para sa pangangailangan or willing ka sir magsampa ng kaso?
Kung tutulungan, um, makakasundo po kami. Pero kung gusto niyang ikaso, nasa kanya po yun.
Mm-hmm. Okay. So Rico, ano yung desisyon mo ngayon, Rico?
Magtutulong po kami.
Tutulong ka.
Tatanungin ko yung may-ari ng, yung may, yung operator ng sasakyan namin. Actually, ma'am, kung may makakapag-claim kami sa insurance, yung lahat namin makiklaim, ibibigay ko sa, sa kanila.
Yung lisensya, may nababanggit kang lisensya.
May lisensya na, ma'am. Ma'am, may lisensya po. Basta, ma'am, yung makiklaim namin lahat sa insurance, tutulong, ibibigay namin sa kanila.
So ibig sabihin ba yan, Rico, yung pagtulong mo lahat simula sa pagpapaopera hanggang sa hospital bill, hanggang sa gumaling, makarecover ito, ay willing kang tumulong.
Tutulong po kami sa, ano, kasi makakaklaim naman po kami sa insurance, bibigay namin yung makaklaim sa kanila po sa pasyente.
So ibig sabihin, ang hinihintay mo yung insurance ng sasakyan ba o insurance ng, ni tatay?
Hindi, may insurance doon sa ano, sa, may insurance yun doon.
Okay. Ang hinihintay ninyo yung lumabas yung sa insurance ng sasakyan para ibigay dito sa biktima.
Opo, opo.
Uh, kaya kailangan namin yung mga requirements namin para mag-claim yung insurance, bibigyan namin yun sa kanila.
Okay, so malinaw. Okay.
Sa kanila.
Okay, approve sa inyo, Tay. Hihintayin daw po yung insurance. Once na mabigay po ito, ay ipo-forward po sa inyo.
Paano po ma'am kung abutin niya ng one year na insurance niya? One year din mapuputulan yung tiyuhin ko.
Okay. Wala ka bang pwedeng gawin na habang hinihintay yung sa insurance ay dapat makatulong ka muna dito? Kasi syempre, kawawa naman yung biktima.
Magtutulong kami, ma'am. Magpapalasil kami, magtutulong kami. Hindi pwedeng hindi kami magtulong kasi accident yan. Hindi namin, hindi natin kinagustuhan na gano'n mangyari.
Okay.
Tutulong kami, tutulong kami.
Opo, naiintindihan kita Sir Rico, ano, kasi kahit sino naman ay ayaw na maka, magkaroon ng ganitong problema, ma-involve sa isang aksidente.
Ayaw natin.
Pero panghahawakan po namin yung ipinangako nyo po na kayo po ay tutulong.
Opo, opo.
Okay. Pero makinig po kayo Sir Rico, ano, para naman sa legal na aksyon. Eto, makakapanayam natin si Police Captain Brian Bea, ang officer in charge ng Pilar Sorsogon Municipal Police Station. Captain, uh, matanong po lang namin, ano, may record na po ba ng banggaan dyan po sa inyong himpilan patungkol po dito sa inirereklamo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Recorded po sa ating police blotter.
Kasi po sa inyong investigasyon, ano po yung resulta, ano po yung lumalabas sa inyong pong investigasyon?
Uh, base sa initial na investigation, ma'am, base doon sa interview ng ating mga responders, bigla daw, allegedly, biglang tumawid itong ating biktima na si Mister Alfredo Herrera Junior So, ito naman minamaneho ni Mister Rico Batalier, approaching naman, kaya siguro uh, may, hindi siya nakapag-anticipate na mas maaga may tatawid na sasakyan, kaya nahagip niya po ito.
Sa ganito pong sitwasyon, Kapitan, naharap po sa kasong reckless imprudence ito pong driver.
Yes po, tama po yun, ma'am.
Kasi natanong ko na po si tatay, wala naman po daw na usapan dyan po sa inyo himpilan patungkol po sa obligasyon po nitong nakabangga. Ano po yung dapat gawin ni Rico para naman po ay makaiwas po siya sa ano pang kaso?
Mas maganda po ano, magkaroon sila ng compromise agreement harap ng isang abogado. Ito ay matabayan po. Base sa pakikinig ko kanina, willing naman tumulong ang nakabangga at siguro at willing naman na makipag-areglo yung victim natin. Ano? Ang kailangan lang po siguro nila, meron silang compromise agreement na duly notarized para po may mapanghawakan din ng uh, victim ang kanilang usapan. At the same time, ganoon din sa part ng driver. Meron din po siyang uh, mapanghawakan na kung uh, once na ma-fulfill na niya ang kanyang obligation based on sa compromise agreement, ay ma-extinguish na ang kanyang uh, civil liability.
Apo, ka uh, Kapitan, ngayon po wala silang kasunduan.
Ganun po ang mas maganda niya.
Kumusta po yung sasakyan? Na-impound po ba or nai-release na?
Base sa aking uh, pagtatanong, mukhang nai-release na po itong sasakyan kasi wala naman po tayong uh, naisampa na kaso.
So it doesn't necessarily mean po, Kapitan, na nai-release po yung sasakyan ay wala na pong pwedeng kaharapin na kaso ito pong driver at yung operator kung hindi po mag-comply sa kanila pong naipangako or ob- obligasyon dito po sa kanilang nakabangga.
Yes, tama po yun, ma'am. Hanggat wala pa po silang agreement, hanggang hindi pa po napo-comply, ang, napo-fulfill ang, ang civil responsibility niya doon sa victim, Anytime po, pwede tayong mag-assist para ma-file siya ng case.
Maraming salamat po, ano, Police uh, Captain, kasi nabanggit niyo po na ang kaso po nitong kakaharapin na driver ay reckless imprudence. Maraming salamat po. Rico, napakinggan mo.
Ma'am, basta ni, within na lang pag available sila po, kailangan mag- mag-usap kami doon sa police station.
Okay, so sa tingin ko, Rico, ayaw mo naman masampahan ng kaso, kaya gagawin mo yung lahat para makapag-comply at maibigay mo yung pangangailangan ng biktima.
Opo, opo, opo.
Ayun. So makikipag-ugnayan po kami sa inyo once and for all para po ay malaman po namin kung ikaw ba, Rico, ay naibigay mo na yung pangangailangan ng biktima. At syempre, tatay, kami din po ay makikipag-ugnayan po sa inyo. At the same time, malaman po namin kung ano po yung naibigay na ba. Kung wala pa, wag po kayong mag-alala dahil naandito po kami para talaga mabigyan po kayo ng tulong at syempre yung pangangailangan po ni, ng tiyuhin niyo po.
Opo, ma'am. Opo. Opo. Maraming salamat po, ma'am.
Mm.
Maraming salamat, ma'am.
Okay, you're always welcome, Sir Rico. At hiling po namin na sana makapag-comply po talaga kayo sa lalong mas madaling panahon. Ano po yung masasabi nyo? Kumusta po yung pakiramdam mo ngayon?
Okay lang po, ma'am. Sana po matupad yung pangako niyo po dito po sa inyo, ma'am.
Opo. At wag po kayong mag-alala, no? If in case po kakailanganin ng tulong ng medikal ng inyong pong tiyuhin, na andito po yung Ako Bicol Party List.
Opo. Opo, ma'am.